Fontanilla.
Ayan, guys, nag-meet kami ni Kolokoy Madrid TV. Dito, naghihintay kami ng aming sundo. Ayan.
Hello guys, shoutout sa inyo lahat.
Shout out sa inyo. Ito, ala 1:42 na ng madaling araw. Kaya, buenos dias sa todos. Good morning sa ating lahat.
Good morning, good morning yan.
Dito tayo.
Good morning sa Pilipinas.
Habang naghihintay ng susunduin, ayan, kwentuhan muna kami dito.
Kwentuhan muna.
Hello, Host Neri. Nandito si ano, pakitulungan natin.
Ay, shoutout nga pala kay Ma'am Neri.
Ayun.
Neri, Neri, thank you, thank you, thank you pala. Maraming maraming salamat, Ma'am Neri.
Minsan kasi, host, wala siyang time dahil sobrang dami ng tao sa restaurant nila.
Oo.
Eh, saktong nagkahiwalay pa kami ng resto. Ayun.
Kaya wala pa kami.
Ayun, kaya hindi ko siya masyadong maanuhan. Kaya sariling sikap lang din ginagawa niya.
Oo, sariling sikap na lang muna habang wala si Paring Benny na makakatulong sa akin.
Oo.
Kaya yun lang. Pero kung minsan tawagan lang muna kami.
Saka sabi niya kanina eh, pag may naka-live, pag naka-live ka at may time siya, ayun, sisingit, sisingit siya. Dadalo siya, dadalo sa ano, sa live mo kay host. Ayan, kwento muna kami dito. Ayan. I-upload ko to mamaya, host. Mga host ko diyan. Pakitulungan natin to si ano, si Kolokoy Madrid TV.
Kolokoy Madrid TV.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Palakihin natin ang bahay niya, guys. Katulad ko nung nag-uumpisa pa lang. Ayan, guys. Hello do kami sa inyo.